Hello mga langga! Ayan nga, kakakain ko ng mangga. Natanggal na yung brace ko. Ayan na nga, may, pero masaya pa rin tayo. Ayan, ginusto mo yan eh. Kumain ng mangga kaysa matanggal yung brace. O, kain mangga, tuloy ang kain. Mm. Kain muna tayo dyan. Kain ng kain. Ang sarap nga talaga ng mangga dyan. Ang crunchy-crunchy niya. Tapos yung alamang, gawa yan ng kapitbahay. <laughs> Ang sarap ng alamang na yan. Ang ano niya, ang anghang. Basta ang sarap yung anghang niya, nawala din naman dahil yung mangga, hindi siya maasim. Basta masarap siya. Ang, ang sarap mag, ang lutong-lutong niya talaga. Mm. Kaya ako kahit nagkanda tanggal na yung brace ko dyan, tuloy pa din ang kain. <laughs> Kaya ano lang magalit si Doc. <laughs> Sorry na, Doc. Mas lamang ang aking katakawan kaysa sa aking kagandahan. Ay, ste. Sa aking pagpapaganda pala. <laughs> Kaya kain pa din tayo mga langgam. Sarap. Gusto nyo? Halika kayo, sabay-sabay tayong maglaway. By the way mga langga, ako pala'y napapatigil dyan kasi nakikinig din ako ng Papa Dudut dyan. <laughs> Sarap. Sarap na sarap ka sa pagkain tapos nakikinig ka ng drama ni Papa Dudut. Kaya lang, yung drama, horror ba naman yung pinakinggan ng aking kasama dyan. Kaya nakikik-, nakikikinig lang din ako. Ano, biringan ba yan? Yung pinapakinggan niya dyan. Kaya horror talaga. Pero ako kain pa din ako ng kain. Ang sarap. Sobra ng alamang na yan. Kung gusto niyo mag-, manghingi, P M nyo lang ako. Manghingi tayo doon sa kapitbahay na gumawa niyan. Sobrang sarap niyan. Tinatawanan nga talaga ako dyan ng aking kapatid. Kasi, sabi ko natanggal na yung brace ko. Okay lang daw. Sige, kumain ka lang. Lamon pa mo. O, di ba mga miss, sobrang sarap talaga. Mm. Hindi ko nga talaga ma-, mapigilan dyan. Nanguya pala ako ng nguya. Kahit yung kasama ko dyan, nakatingin lang din sa akin. Ayan na nga mga mi. Free na yung mangga, free pa yung alamang. O, saan ka pa? Kumain ka na lang. O, di ba? Libre na ang lahat. <laughs> Habang nagvo-voice over nga ako mga mi. <laughs> May batang na, na, nanonood sa akin.